So guys, eto nga po pala tayo. Kakatapos lang natin magwalis. Yan, papakita ko sa inyo kung gaano kalinis.
Uy, on man.
Yeah, wag na natin ituloy, guys. So guys, ano, meron nga po pala dito magmamap si ano, Kian Hatulan. Eh.
Ah, tara guys! Saan muna tayo?
Kwarto muna.
Okay. So guys, ito ang mahiwagang kwarto na amoy putok. Ang tambo na.
So guys, update na lang namin kayo kung matatapos na itong sa kwarto. Okay, bye. So guys, tuloy natin yung pagpapano natin para makita nyo. Eh. Yan. So guys, kung nakita nyo magulo. Sa part 3 na natin yan, guys. Yan. So guys, babalikan natin yung kabilang kwarto. Walang hamo ba?
<laughs> Ikaw na mag-ano.
O yan, guys.
Ang dumi!